Mainit ang panahon, no? Gagawa ko ng probiotic drink ang aking mga alaga. Ito ay galing sa Tolome Probiotics. Search nyo sa Facebook. Ah, ito yung kanilang probiotics. Kadalasan, gumagawa ako ng probiotics. Pero ngayong tag-init, puro pinapainom ko mga electrolytes kasi mainit eh. Pero this time, matagal na akong di nagpapainom ng probiotics sa kanila. So magpapainom tayo ngayong tanghali, mainit. Tama-tama to. Lalagyan natin ng yelo para cooling yung kanilang inumin. Ngayon, binibigyan ako lagi ni Tonton hmm, sa kabila sa may farm dito sa Mount Arayat. Pero naubos na. At binigyan din ako ng Tolome. Tolome Probiotics. Shake well. Sahalo ko to sa sanggalong tubig. Dami, no? Kalahati lang. Yan. Tapos bukas naman yung kalahati. Ayan. We make halo. Kung makikita nyo, may mga lumulutang-lutang. Yan yung pagkain nila. Pagkain ng mga probiotics. Yan. Okay lang yan na makain ng manok. Masustansya yan. Okay yan. Tapos lalagyan natin ng yelo. Para talagang maginhawahan ng mga alaga natin ngayon tag-init. You know? Init eh. Saglit lang yan. Tunaw kaagad ang yelo na yan. Sa sobrang init ng panahon. Halo lang natin para lumamig lang yung tubig. Para pare-parehong malamig yung tubig nila. Hindi pa gaano malamig yan. Para silang nagano iced tea, no? Wala iced tea, oh, tignan mo. Uh, flex ko nga pala yung mga nabili kong pitsil at panghalo, no? <laughs> uh, search lang to sa mga online. Online, ano, online stores. Meron yan. Ito, common lang to, bar spoon. Oh. Steering spoon, bar. Bar steering spoon. Ito naman, yung pitcher na may pangsukat. Kung may measuring cup, merong measuring pitcher. So, sige. Lalamigin lang natin muna para ayan. Okay, tunaw na yung yelo. Bilis na tunaw ng yelo. Pero at least, naging hindi naman cold. Papainom natin. Cool lang. Cool drink. Well, umpisa na natin ang pagpapainom. Uunahan natin si Hulk. Ang amoy nito parang ano, amoy pulot. Pulot na parang merong pagka-fermented na pulot. Pero hindi maasim na fermentation na. Parang appetizing na. Parang gusto ko nga uminom eh. Pero syempre, para sa mga alaga yan. Okay, uminom ka na. Hulk! Attack!
Mano na siya?
Uminom na ka, Hawk. Sige na, drink, Hawk.
Ito. Okay, okay.
Sige.
Hmm. Huwag ka na magpaano dyan. Uminom ka na.
Tapang mo. Drink.
Drink, probiotic drink.
Namin ni Henny.
Mm-mm. Inom ka agad yan. Mainit eh.
Drink ikaw.
Yan na, inom na kagad yan. Unless hindi niya nakita.
Ano ah? Chik, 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 chik. Chik, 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 chik. Baka hindi nga niya nakita. Ayun ah. Chik, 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 chik. Drinker Hawk.
Sobrang init ng panahon ngayon. Mabilis mauhaw ang mga alaga.
Drink, Bradley. Kain mo.
<laughs>
Si Rudy naman.
Ang lamig pa naman, oh. Sarap nito. Mm.
Mm-mm.
Yan, inom yan. Oh, yun, oh.
Ayun na. Ang sarap na.
Cool eh.
Refreshing.
Refreshing eh, kasi malamig eh.
Isa. Charge pa dyan, baby. Chaching. Charge chismosa.
Hmm, tara.
Charge.
Tara.
Charge kami na.
Tara na.
Inom na kayo.
Nag-aalangan kasi ano eh. Iba yung kulay eh.
Oo.
Kala na lang marumi siguro.
Hindi sila sanay.
Pero pag natikman nyo,
Na ganyan. Ayun, no? Wow.
pag natikman nyo, ang sarap.
Mm-mm.
Yung inyong hahanap-hanapin.
Silipin nyo kayong itlog.
Sige, lima na.
Lima na. Patingin ako ng itlog, ah, crocodile. Ah. Huwag kang magagalit, ah. Silip ako. May dami eggs. Tapos may tatlo, may limang itlog. Goods.
Kunin mo na yung mga dami egg.
Burn ko na.
Oo.
Lahat.
Oo. Lipat natin dito sa kabila.
Uh-huh. Apat na dami eggs.
Oh. Init, sobra.
<laughs>
Yeah. Para sa ma-refresh. Sobrang init eh. Yun.
Sa may ano, papakpak. Yan, refresh na refresh yan. Kabila. Ayan. Sige. Init.
Init eh.
Mm-mm.
Good, good thing, lahat ng mga alaga namin mga nakata, nakatali, nasa lilim.
Mm-mm.
Heavy na malilim na lugar, oh. Hindi sila naka-expose sa araw tapos nakaano sa
Initan.
initan.
Nakababad sa initan. Meron silang magandang lilim, oh.
Hmm. Wala ka ng pakpak.
Hmm, yaman, no, Bradley?
Ito hindi pwede spray-spray dito, tutusin eh.
Mm-mm.
Gusto nito naliligo.
Hmm, ito naman.
Hmm. Yeah. Mukha. Okay. Gustong gusto niya yan. Favorite niya yan.
Refresh.
Hmm, dito, dito.
Sa batok.
Hmm.
Sa butchi. Ganda ng kulay niya, na.
Hmm. Hmm.
Ganda.
Yeah. Refresh ka na. <laughs> Yan. Ito may advantage to sa mga kasama niya. Kasi exposed na yung leeg niya eh. So hindi na siya maalinsangan dito sa bandang leeg. Pulang-pula oh. Tingnan nyo. Pulang-pula yung balat niya. Red skin. Ganda ng palong niya oh. No, di ba? <laughs> May, may style. Oh, sa kilikili. Kilikilihin niyo siya. Kabilang kilikili. Okay, see, dito pa. Hmm, sarap na sarap siya sa ano. Yeah.
Sa may ano, dito, butchi.
Hmm.
Pulang-pula yung balat ni Macho Guapito. Kapal ng balat niya para siyang ano, para siyang bibe. Ano, kapal ng balat oh. Yung mga babae, hindi nagkakaganyan. Parang ganito lang. Pero yung mga boys nagiging ganyan, pumupula. Lahat na na-expose na balat. Katulad ng dito ni, ano, yung dito. Si Bradley, may pula yung dito niya. Yung sa paa niya, pula. Yan, namumula yan kapag na-expose. Opo. Macho Guapito nga, oh. Mm. Guapitong guapito. Oh, ang init. Buti na lang, ma mahangin, no? Ay, sarap. <laughs> Yung mga alaga, sarap na sarap kasi nakalilim. Nahilamusan sila. Masarap yung kanilang cold drinks, no? So, yung mga alaga nyo, mga kaibigan, ano bang mga ginagawa ninyo kapag ganitong tag-init? Sila ba'y ganyan din? Pinapamper? Ah, pa-comment naman sa comment section. Well, itong aming mainit na tanghali hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam! Uh, wala nang malamig na tubig.